Kung saan ako nakapag-resign, doon pa nagbago yung buhay ko. At dito nakabili po tayo ng ating MacBook, nakabili din po tayo ng ating iPhone, at hindi lang po dyan, na-experience po natin na makapag-travel. Hi! Ako nga pala si Glomuel Luces, dating empleyado at dating nagtatrabaho sa isang junk shop before. Naranasan ko yung sobrang hirap ng buhay. Pagod, puyat, at gutom. Kulang na kulang din talaga yung aking sahod before, kaya wala din talaga akong ipon. And thanks God, nakita ko itong opportunity dito sa online. Sinubukan ko, nagtry ako sa hindi ko kakilala, at ngayon, kumikita po tayo na kahit nasa bahay lang. Isa po tayo dito sa mga na-awardan ng top seven, top one hundred, at hindi lang po dyan, awardan po tayo ng Silver Executive. Kagandahan dito, no experience required. Kahit hindi ka matiki sa online, hindi ka magaling mag-English, kayang-kaya mo itong gawin. Kasi nga yung gagawin mo lang dito ay mag-copy and paste. In short, copy and earn ay pwede ka nang kumita. Pwede po ito sa lahat. Kahit ikaw isang tambay, empleyado, O F W, teacher, retired employee, or senior citizen. Kaya kung gusto mong malaman kung papaano, mag-comment ka lang, i-heart mo tong video na ito, i-share mo para mak-updated ka sa video ko at para maturuan kita kung papaano. Thank you and God bless.